Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa panibagong vlog dito sa aming channel. Sa vlog na ito, ipapakita ko ang mga naganap sa aming buhay nitong mga nakaraang linggo. Kagaya ng pagpapatayo namin ng water tank dito sa aming bahay at pagbili ng mga materyales para rito. Pag-share namin ng mga blessings sa aming kapitbahay, mga updates sa aking itinanim na kamatis na galing Russia, mga laro at kakulitan ni Yuri, at ang pag-celebrate namin sa ika-4 na buwan na milestone ni Baby Mia, at ang araw-araw na pamumuhay namin dito sa probinsya. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa amin, kami po ang La Pamilya Stepanov. Ako si Naivi at ang aking asawa ay si Dimitri from Russia. At meron kaming dalawang anak, si Yuri at si Mia. Welcome po sa aming channel. Sana po ay mag-enjoy kayo sa panunood dito. Kakagising lang ng aming baby Mia sa kanyang morning nap and ayan, happy ang bata kasi nakatulog siya ng mahimbing kasi gumamit kami ng aircon sa kanyang kwarto kasi medyo mainit ngayong araw.
Хорошо, как с кондиционером спать. <laughs> Воздух.
Kuya, you love baby sis, Kuya? Kuya?
Say Kuya, baby sis. Say Kuya, baby sis.
Say Kuya.
Give me food. Дай мне еды. Они, кстати.
Ayan, sa araw na ito dumating ang mga sapatos na in-order ko para sa mga anak ni Lenlen at ni Ikot kasi inorderan ko sila nung nakaraang linggo kasi gagamitin daw nila yan sa moving up ceremony nila kasi sasayaw daw sila. So, ayan, inorderan ko sila sa Lazada. Regalo ko na rin yan sa kanilang magkapatid kasi yung isa, itong malaking kapatid, si Alvin, ay siya yung naglilinis dito sa kumukuha ng mga poop ni Marshall dito sa loob ng aming yard. Kaya sinusulduan ko naman siya and eto, gift ko na to and kasama na rin to sa sweldo niya this week.
You didn't check?
<laughs> Joke. Kay go eh. We have same size.
Yuri, put up, put.
Suko daw, wala ka nagdala sa medyas. Ayan na lang.
Ako raray.
Бака, ты тоже хочешь?
Siya ganahan na ka na.
Mama.
Magunsa ka, Alvin?
Salamat sa tinayo ang tigil.
Mama.
You're welcome.
Спасибо.
Napakasaya niya sa kanyang sapatos na natanggap kasi excited siyang gamitin yun para sa kanilang moving up ceremony sa susunod na araw. And yung kapatid niya ay binilhan ko rin. Ayan si Yuri, binilhan ko rin si Yuri kasi baka mainggit siya. So, binilhan ko na rin siya. And yung kapatid din ni Alvin, binilhan ko na rin kasi mahirap na baka mainggit sa kanyang kapatid. And yan, super happy niya. Super happy ng mga bata.
Нави с овчаркой.
Pinasyal-pasyal ni Dimitri si Marshall at yung ibang aso namin, si Baka at si Journey din yun. And ayan pala yung mga tanim namin na mga fruit trees dito. Meron kaming avocado, pomelo. Meron din pala kaming lansones, hindi ko na videohan. Pero yeah, meron kaming mangosteen din dito. Videohan ko sa sunod na vlog. Meron kaming mga tanim na fruit trees dito. Kasi last time may nag-comment, bakit di kami magtanim daw ng fruit trees? Meron po kaming mga fruit trees. Sa umaga nga na ito ay naligo ako at naubusan ako ng tubig.
Не может помыться.
In the past few days kasi medyo mahina yung tubig namin dito sa aming bukid.
Она намылилась. Намылилась, вода была, предупреждала.
And sometimes talaga nawawala siya, mga 2 days wala kaming tubig.
Вот так идет.
And super hassle kasi meron kaming mga bata. Kaya napagdesisyonan namin na magpatayo kami ng water tank. And ayan, sa araw na yan, may na-hire kami na foreman na siya ang gagawa sa water tank. I mean, sa foundation ng aming water tank. So, kami ang bibili ng mga materyales and siya naman ang gagawa. Meron din siyang mga tao. So, charge niya sa trabaho is 30,000 para gumawa ng foundation ng water tank kasi medyo mataas yun. And kami ang bibili ng mga materyales. Mabuti ng ganito na kami ang bibili ng materyales para alam namin talaga ang mga presyo. And mas nakakatipid kami pag ganito. And ito si Kuya, experience talaga siya na foreman. Kami na siyang nagawang ganito and siya daw nagtrabaho sa mga resorts dun sa Boracay kasi taga-Aklan to si Kuya. Pero nandito na sila sa Dumaguete naka-base. First day of work nila sa araw na ito and naghukay nga sila ng mga libingan nitong foundation na poste ng tawag dyan, mga bakal. So gumawa din sila ng bakal para buhusan. Kasi buhos, dapat buhos to ang gagamitin dito talaga, walang hollow blocks para mas matibay. Bili kami ng mga materyales na rin kasi kahapon. So ready na ang ibang materyales. Kung kukulangin man ay bibili na lang kami and sasabihan na lang nila kami.
Так, день второй, уже замешивают цемент, готовят формочки для постов.
<laughs> Ayan, second day of work nila.
Magbubuhos na sila ng semento dyan sa mga poste. Balikan natin mamaya itong about sa pagpapatayo namin ng water foundation para sa aming water tank. Dito muna tayo sa aming garden. So ito yung garden ko. Meron ng magandang screen na hindi na makakapasok ang mga manok dito kasi mas matibay na to dati sa yung nilagay ko kasi na fence dati is yung green na yan na sinisira ng mga aso, binubutasan. So yung mga tanim na kamatis na itinanim namin ni Ate Abloy yung nakaraan na linggo ay nabuhay naman siya guys. And napakasaya ko kasi nabuhay siya. Kasi ang mga buto na to ay galing pa sa Russia. So Russia na kamatis to. Sana mabuhay to dito at sana masarap kagaya ng mga kamatis nila sa Russia. <laughs> Sana pareho ang quality. Mga kamatis. Tsaka atsal doon, atsal. Mga kangkong. Parang nagyelo yung mga kangkong daw. Bye. Wait. Wow. Very nice. Have you been? Baka, oh, nasaraduhan na naman ang aso. <laughs> Nasaraduhan ka na naman dyan, baka. Meron siyang ginawang ano dyan, exit entrance niya doon. <laughs> Dyan, sa may chicken coop ko. And ayan guys, ngayong araw naman ay naisipan ko na Lunes sa araw na yan. And naisipan ko na mag-general cleaning kami ni Ate Abloy. Si Ate Abloy ang aming helper dito. Kapitbahay lang din namin siya. Taga dito din siya sa barangay namin. And ayan, maglilinis kami, general cleaning and organization kasi marami ng mga alikabok talaga dito sa aming kwarto, sa sala, sa mga dingding namin at saka sa ceiling. So, lalo na mga likod nitong aming wardrobe, ang mga kurtina namin lalabhan, tapos ang aming blinds, aming pupunasan kasi maraming mga alikabok. And yan, general cleaning ni Ate Abloy ngayong araw. And ang mga tao naman namin patuloy sa pagtrabaho dito sa itinatayo naming foundation sa water tank. Nagbuhos sila ngayon ng pangalawang poste kaninang umaga na ano nila, nabuhusan nila yung isa. Wow, good boy naman ang kuya. Nanghugas ng plato si kuya. Good boy naman yan ang kuya na yan. Helping. Ano? Yan kuya. That's good. Learning to help with household chores.
Yeah! Clean na here. Wala nang mga alikabok. Ang ganda dyan. Very fresh looking na. Nag-tummy time si Mia. Exercise. Luto ako ng chicken adobo. Minarinate ko to kanina. Ayan, malinis na dito sa labas. Nilinisan dito ng asawa ni Lenlen. Ni Ikot. Ang ganda. Kuya, asa man imong slipper, kuya?
Miyang, miyang.
Napakaganda ng laruan dito sa labas ng aming mga bakuran kasi super clean na. Pinamawer ko kay Ikot para malinis talaga dito. Natatakot na talaga ang ahas dito. Ayan, nag-enjoy talaga si Yuri sa kanyang <laughs> pag-bike-bike dito kasi pinakuha ko yung mga ibang mga bato-bato din. <laughs> Diretso. <laughs> Oops, break! <laughs> And ngayong araw naman ay napakaganda ng sunrise sky dyan. Napansin ko to sa may salamin namin sa aming wardrobe dito sa kwarto. Ang ganda, napakagandang tingnan. Kanina mas maganda siya. And mas maganda din siya sa personal. Napaka-peaceful ng aming umaga. Ang mga trabahante, maaga din silang nagtrabaho. So magbubuhos sila sa pangatlo at pang-apat na poste ngayong araw. Yung dalawang poste naman, medyo dry na siya pero kulang pa sa patigas talaga at pag-dry. So hintayin lang nila yan na mag-dry.
Старший брат. Настоящий старший брат. Папа, ты что с нами не ходила? Теперь возмущается, что ее не взяли. Ну сама. Ну хорош чесаться. Папа, ты почему с нами не пошла и теперь возмущаешься?
Старший брат Муня.
Habang patuloy naman ang pagtrabaho dito sa aming pundasyon para sa water tank, ay bumaba kami dito sa Dumaguete City para mag-grocery ngayong araw kasi wala na kaming grocery sa bahay. And ayan, dinala namin ang anak ni Linlin, si Kuya Alvin ni Yuri. Best friend talaga to ni Yuri. Gustong gusto ni Yuri to kalaro kasi mabait din tong batang to. Ayan, pinakain namin sila ng Jollibee at pinalaro habang nag-grocery kami ni Dimitri. And hindi ko na na-video yung pag-grocery namin. Na-busy na. Nakauwi na kami ng bahay and nakabili kami kanina sa Robinsons ng maliit na rice cooker. Perfect siya sa aming pamilya. And ayan, tinesting nga namin and maganda naman yung luto ng bigas dito. And today is Mia's 4th month milestone or birthday, ano tawag dyan? <laughs> Basta 4 months na si Mia and pictorial kami sa labas and sinuotan namin siya ng magandang dress. Kasi hindi na babalik tong mga time na to na ano siya, maliit siya, ganito siya kaliit. So, kailangan talagang i-celebrate to. Ayan ang mga pictures ng aming baby girl. <laughs> Napaka-cute niya sa kanyang dress. Yung dress pala niya ay bigay ng aming kaibigan. Galing to sa Russia. <laughs> Ayan, cute, cute, cute ng baby. <laughs> Behind the scene.
Like that. <laughs>
<laughs> Just like that, just there. Okay, just there. <laughs> Behind the scene. <laughs> Fix the flower. Doesn't look like 4 anymore. <laughs> Hawak.
Sit.
4 months na si Baby Mia today, guys. Greet niyo si Baby Mia. 4 months na siya. <laughs> Baby sis! Can you move her? <laughs> She's gonna fall. Nagpictorial kami dito sa labas. Bakaw! Hawa sa baka. Marshall, no, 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 no. Okay, enough na. Nakapag-pictorial na kami.
Let's play now.
<laughs> Wow! Happy 4 months, baby sis.
Play, play, play.
Kuya wants to play. Okay, let's go play. You go biking outside.
Play, play.
Hi, baby sis. Happy 4 months. Princess Mia. Hello. Marshall, you're so noisy, Marshall. The kids are playing there. Yuri, nandun si Yuri. Nakapag-bike-bike na sila dito ng mas maayos dahil malinis na.
My garden. Wow! Yan ang aking garden, guys. Ang mga kamatis from Russia, na mga buto galing Russia. Nabuhay naman siya dito. Sana mamunga. Go, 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 kuya! Gusto niya sinasabihan siyang go, go, kuya. <laughs> Pag di siya sinabihan go, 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 kuya, lagi niya akong sinasabihan, "Mama, say go, go, go." <laughs> Abigail, unsa man ang style, Abigail?
Ilagilo na tugtog mo kay tug walker.
Go, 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 kuya! Go, go, go! Go, go, go! Si Yuri, oy, sige gahukas. Why? I stay here! Ayun, ngayong araw naman ay bumaba kami sa aming lungsod para bumili ng mga additional na materyales para sa pinapagawa naming pundasyon. Kulangan kasi yung materyales namin. And, ayan, may bagong open na tubig dito. Tubig na, <laughs> tindahan ng tubig dito sa malapit sa amin. Daanan namin. So, very convenient kasi pag wala kaming tubig. Kasi nagmi-mineral water kasi kami for in case na walang tubig, meron kaming maiinom. So, bumibili din kami ng mineral water sometimes. So, malapit na kami. Malapit na lang ang bibilhan namin kasi dati dun kami sa may lungsod talaga namin bumibili.
Покупаем еще материалы. Это наш магазин в нашем городке Dauin.
At ayan na nga ang natrabaho nila. I think pang-apat na araw na to. So, meron ng apat na poste ang aming pundasyon. So, after nyan, yung sa taas naman yung magbubuhos naman sila dun sa taas, yung papatungan ng aming water tank. Hi guys! Magandang tanghali everyone! We're going to our bahay kubo kasi magba-barbecue kami ng chicken doon. Ayan, tingnan nyo naman dito sa part na to ng aming lupa. Napakaganda talaga ng tanawin. Ang mga coconut trees, yung mountain, napakasarap tingnan. Napaka-relaxing. So, dito sa aming kitchen na ginawa ni Papa ay pausukan namin to dito <laughs> kasi hindi na to napausukan simula nung umuwi sila Papa sa Bohol. So, buti na lang dito kami mag-barbecue ngayong araw para mapausukan namin naman and mawala yung mga ants, mga langgam na itim dito. Marami kasing mga langgam na itim dito pag walang taong nakatira. Pinapalinisan ko naman to dito, kinaikot. And pag wala talagang taong nakatira, ang bilis talaga tumira ng mga ibang insekto, mga langgam. Kaya ayan, at least napausukan namin. And dito ko na rin pala pinatira yung mga trabahante kasi para taga Dumaguete kasi sila, para hindi na sila mag-uwi-uwi. Yan na lang sila magstay para mas mabilis yung trabaho nila. Alright guys, sa susunod na vlog ay papakita ko naman sa inyo yung tapos na na water tank foundation namin. Tapos ang pagbili namin ng water tank, magkano ang nagastos namin sa lahat-lahat. Ipapakita at sasabihin ko sa inyo sa susunod na vlog. So sa susunod na vlog na natin i-continue ang about sa pagpapagawa namin ng water tank. Guys, that's all. That's all our vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa panunood. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga viewers namin. Maraming, maraming salamat na sa lahat ng mga viewers and subscribers sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. 50,000 plus na pala tayo ngayon. So, I'm very happy. We are very happy. Naka 50,000 plus na kami sa YouTube. Dahil yun sa inyo. Maraming salamat po. And magkita-kita po tayo sa susunod na mga vlogs. Mag-ingat po kayong lahat.